Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, nako, nakakatakot ang magaganap bukas na naman kasi may paparating na ulan, mag-i-start daw mamayang umaga. So, uh, super busy ngayon ang mga supermarket dahil nga uh, <coughs> nag-alarm ang uh, nag-alarm alert ang Dubai Police na <coughs> better stay at home lang. Inuubo ako. Oh my God, ano ba yan? Better stay at home lang. So, hindi pa namin alam kung ano magaganap bukas. Pero, tuloy na tuloy ang ulan bukas ng umaga magi-start. So, ang daming tao ngayon sa mga supermarket dahil nagre-ready sila na baka hindi sila makalabas or walang pwedeng lumabas ng bahay dahil nga baha. And delikado ang baha dito. Dahil nga yung mga kuryente dito is nasa ilalim po ng lupa. Wala po sa mga poste-poste dahil wala namang mga poste-poste dito. So, ah, uh, ina-advise na mga uh, nasa alert kanina ng police, ah, uh, better stay at home lang daw. So, ang magaganap bukas is stay at home lang. Gwapo niya, oh. Hay, nako, pag nakakita talaga ng gwapo. So, hindi rin namin alam bukas kung may pasok ba kami o wala. <coughs> Depende bukas kung talagang malakas yung ulan. And baka mag-close road na naman. Close. Baka magsara na naman yung mga daan uh, dahil sa malakas na ulan and baha. Panigurado yan baha. Mahina man ang ulan o malakas, panigurado yan baha na naman ang mga kalsada. So, hindi pa talaga namin alam kung may pasok ba kami bukas dahil wala pa namang, wala namang inano yung amo ko na wala kaming pasok bukas. Pero depende nito. Kasi alangan namang sumugod kami sa ulan, alangan namang sumugod kami sa baha, and hindi rin naman kami makakapasok kung talagang na-close ang road, nag-close ang mga daan, lalo na pag hindi talaga pwedeng makadaan ang mga bus, ang mga taxi.
Lalong-lalo na kung ang train station magsasara din. Hindi namin alam. Hindi pa namin alam kasi hindi pa naman nag-i-start yung ulan. So, pag nag-start yung ala, ay ulan, uh, ayun, panigurado na yun. Kasi, uh, nag-ano na rin naman, nag-alarm na rin naman ang Dubai Police. Naka-receive na ako ng message. Eh, na-post ko na kasi lahat ng nasa Dubai na nakaregister ang mga number, makaka-receive ka talaga ng Dubai Alert. So, ayun ang pinaka the best na mangyayari. So, ayan. Hindi ko alam talaga. Bakit nandyan kayo? Ayun, nandun yung mga kasama ko sa baba. Yung kasama ko sa bahay, yung isa, yung isa kasama ko sa trabaho. Nagmamarites sila. So, iniwanan ko lang sila para makapag-usap sila ng maayos. Anyway, uh, nandito na tayo sa building kung saan ako nakatira. And yun na nga, hindi ko alam kung ma ang mga kasama ko dito sa bahay is may mapasok ba bukas. Wish lang nila. Ay, nako. Ayun na mga... Ano mga Mars? May pasok?
Meron.
Ha?
Nag-ano na naman ay.
May pasok wala?
May pasok.
Oo nga, kasi di ba ano,
Mm-mm.
Walang kinalaman ang urban sa gobyerno.
nag-alert nga.
Nag, eh, nag-alarm yung Dubai ha.
Nag-alarm nga, pero wala pa rin.
Ano gagawin ko?
May, may booking pa.
Alarm ba yung opisina?
Siyempre, consider na yun. Eh, kung umulan mabaha.
Wala nga silang pakialam eh. Ang kumpanya wala pakialam sa gobyerno kahit may warning pa.
Mm-mm.
Tama si Urban, kung nag-alarm siya.
May alarm na ang Dubai.
Kaya nga, sila wala.
So talagang may magaganap.
Tingin ka dyan. Tsaka naman yan sila pag nandun na kami tumirik sa gitna ng kalsada.
Mm-mm.
Ano naman yung pilit ano?
Hindi na kumain na kayo.
Tapos,
Kumain ka ng sugar.
tapos kasalanan niyo ang kaltas.
Yes! The best sa amin.
Diba? Kawawa naman.
Saan te?
O siya siya.
Ito sa akin.
May pasok daw sila bukas. So wala tayong magagawa din. May mga pasok sila bukas. So, ayun, nandito lang ako sa bahay. Walang niyang buhay. Ang daming basura.
May magbihis muna ako. Nandito na ako sa aking room. Ang dilim. Mm, ayan. Ay, sumabit pa ako. Teka lang, ang dilim. Ayan. Ayan, kailaw din. Ay, nakakapagod. May mga pasok na yung mga kasama ko bukas dito sa bahay. Yung Dubai nag-alarm na na may ulan na paparating. Pero yung company nila, wala. Kasi nga, mas gugustuhin siguro nila ng, ng company nila na may pasok sila. Kasi, pag di sila naka, pag di sila naka-duty, kaltas sila. Diba? Ayan. Magsasaing muna ako ng aking kakainin. Ayan, so wala tayong magagawa dahil may mga pasok talaga sila sa kanilang mga trabaho. So, hindi natin alam kung sino yung makakasama ko dito bukas. If wala rin akong pasok. Actually, wala pa namang ano, wala pa namang uh, abiso yung amo ko kung may pasok ba kami or wala. Pero, uh, tawag ito, nag-alarm kasi ang Dubai. May pasok ba kayo bukas, Day? Sila sumagtulog. Yan. Magsaing tayo. Sana all! Magsaing tayo! Kahit walang ulam.
Magsasaing ako kahit walang paulam si Madam. Sige lang, Day. Saya kayo, Day. Ayun talaga ang buhay. Kawawa yung mga kasama ko kasi Kawawa yung mga kasama ko kasi may mga pasok sila. So wala naman silang magagawa. Dahil pag umabsent sila, kaltas sila. Pero pag tumirik yung sasakyan nila sa daan, kawawa sila. Kasi baha talaga. Ang nakakaano pa niya, nakakatakot is, yun na nga, yung mga kuryente is nasa ilalim ng lupa. Wala sa itaas dahil wala nga mga poste dito. Ngayon, wag naman sana, wag naman sana magkaroon ng aksidente or maganap na mga kuryente-kuryente dyan. Kasi nga, Diyos ko, nakakatakot. Hindi na lang siya itapon. Tingnan nyo guys, konti-konti na lang ng kanin, tinakpan pa. Hindi na itapon para hugasan. Alam nyo yun? Ganito yung bahay namin guys. Super ganito yung bahay namin. Tingnan nyo, ang dami pang, ang daming basura, oh. Ang daming basura, hindi nila maitapon. So, ako na lang magtapon. Tapon ko na lang muna yung basura nila. Ayan, so, ay, ano ba tawag niyan? So, nagsaing na ako, magluluto ako ng ulam mamaya. So, dito na po magtatapos ang aking vlog, guys. Thank you so much. I love you. See you in my next vlog. Bye.